Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating One Time the New Filipino Time, alas sais impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX. Umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, mga pasaherong uuwi ng probinsya para sa pagdiriwang ng bagong taon, dumagsa ngayong weekend sa P I T X. P N P nakapagtala ng apat na kaso ng stray bullet ilang araw bago mag-New Year. Mahigit labing dalawang libong pulis ipakakalat ng P N P para sa Traslacion twenty twenty-five. Senador, umaasang maisasaayos ang pondong laan para sa DepEd at PhilHealth kasunod ng General Appropriations Bill signing sa Lunes. One Tahanan Party List nagpasalamat matapos pumwesto sa rank thirty-seven sa twenty twenty-five election survey. At batang may leukemia, natulungan ng Brigada News F M Cebu at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News F M Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Sabado, December twenty-eight, twenty twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Nakapagtala po ng apat na kaso ng stray bullet ang Philippine National Police ilang araw bago ang bagong taon. Ayon kay P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo, tatlong insidente ang iniulat ng National Capital Region habang isa naman sa Region nine. Walang nasaktan sa N C R, ngunit isang biktima sa Region nine naman ang tinamaan sa balikat. Agad itong isinugod sa ospital at nabigyan na ng agarang lunas. Patuloy naman na isinasa ilalim ng P N P Forensic Group uh, sa cross-matching ang mga nakuhang slug upang matukoy ang baril na pinanggalingan nito.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, dahil long weekend na at wala na rin pasok sa mga trabaho, dumagsa ngayong araw sa P I T X ang mga kababayan nating pauwi na sa kani-kanilang probinsya upang ipagdiwang ang bagong taon kasama ang kanilang pamilya. Ang detalye sa report ni Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malakas na buhos ng ulan ang sumalubong ngayong Sabado sa napakaraming commuter sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Bit-bit ang naglalakihang mga bagahe at pampasalubong. Hindi natinag ang ating mga kababayan sa ulan dahil nais nila na makauwi sa probinsya at ipagdiwang ang bagong taon kasama ang kanilang pamilya. Maaga pa lamang, dumagsa na agad ang mga pasahero. Wala na kasing pasok sa mga trabaho at simula na rin ng long weekend. Bagamat marami na ang mga umuwi noong Pasko, inaasahan pa rin ng P I T X sa malaking bulto ng mga pasahero lalo na ngayong weekend. Kahapon, halos dalawang daang libong mga pasahero ang dumagsa sa terminal. Pero hindi gaya noong mga nakaraang araw, hindi na gaanong siksikan sa terminal at hindi na rin mahaba ang mga pila sa ticketing booth. Yun nga lang, fully booked na ang mga air-conditioned buses na patungong Bicol. Kaya ang ilan sa ating mga kababayan, tiyaga sa ordinaryong mga bus makauwi lamang ng probinsya. Sa inisyal na pagtataya ng P I T X, aabot sa tatlong milyong pasahero ang dadagsa sa terminal mula December twenty hanggang January six na susunod na taon. Pero dahil sa kasalukuyang dami ng mga tao, inaasahang malalampasan pa ito. Sa nakalipas na isang linggo, pumalo na sa one point six milyon ng pasahero ang nagtungo sa terminal para umuwi sa probinsya para sa pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nagpapatuloy naman po ang paghahanda ng P N P para sa traslasyon sa January nine. Nasa labing dalawang libo din na mga pulis ang ipakakalat bilang seguridad sa naturang malaking aktibidad. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magpapakalat ang Philippine National Police ng mahigit labing dalawang libong mga tauhan nito para sa traslasyon o kapistahan ng Poong Nazareno sa January nine, twenty twenty-five. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Brigadier General Jean Fajardo, tuloy-tuloy ang kanilang paghahanda sa inaasahang pagdagsa ng mga deboto sa naturang malaking aktibidad. Kahapon, isinagawa ang final walkthrough sa ruta ng Traslasyon twenty twenty-five. Maalalang umabot ng halos six point five million ang dami ng mga deboto sa Traslasyon ngayong taon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinaalalahanan ng Commission on Elections o COMELEC ang mga kandidato sa susunod na eleksyon na iwasan ang pangangampanya sa pista ng Itim na Nazareno. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, hindi pa campaigning season. Sa isang pahayag, sinabi rin nito na ang isang banal na gawain tulad ng traslasyon sa Quiapo ay hindi dapat pinupolitika. Dapat anyang hayaan na ilaan sa pananampalataya ang panahon na ito upang makapagnilay-nilay at mapaigting pa ang debosyon ng publiko. Mababatid na magsisimula sa February eleven ang campaign period para sa national positions o ninety days bago maganap ang halalan sa May twelve, twenty twenty-five.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kasunod naman ng nakatakdang paglagda ng Pangulo sa twenty twenty-five national budget sa Lunes, isang senador umaasang maisasaayos pa ang lineup ng pondo sa ilang ahensya. Para sa detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
And due to my strict adherence of the Senate remaining independent, maybe
Umaasa si dating Senate President Migz Zubiri na matutugunan na ng Pangulo sa signing ng General Appropriation Bill sa Lunes ang problema hinggil sa laang pondo sa ilang ahensya ng gobyerno, partikular na nga sa pondo ng Department of Education at maging PhilHealth.
that could be the cause of my demise. Sabi ko nga nung sa hearing uh, ni
Ayon kay Zubiri, sa pamamagitan ng pagtugon sa zero funding sa PhilHealth at maging pagsasaayos sa ginawang pagtapya sa pondo ng DepEd ay maiiwasan na ang anumang posibleng legal action na gawin ng Korte Suprema. Maaalala, ayon sa ilang senador ay maituturing na unconstitutional ang ginawang pagbalangkas sa twenty twenty-five national budget, lalong-lalo na sa pag-zero sa budget ng PhilHealth. Kasunod nito, una na sinabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na handa silang dumulog sa Korte Suprema kung sakaling hindi i-veto ang idinagdag na pondo ng Kongreso para sa unprogrammed appropriation. Samantala, kinumpirma na ng Senador Win Gatchalian at maging na Senadora Imee Marcos na hindi sila makakadalo sa gagawing signing ng national budget sa Lunes. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, suportado ng leader ng Quinta Committee sa Kamara ang plano ng Department of Agriculture na igin- igiit ang food security emergency upang gawing mura ang presyo ng bigas sa merkado. Nais din ito na magkasa ng inspeksyon sa mga warehouse ang ahensya katuwang ang Bureau of Customs. May report si Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Mas mararamdaman na raw ng mga consumer ang pagbaba ng presyo ng bigas ng anim na piso kada kilo. Ito'y kung magdedeklara ang Department of Agriculture ng Food Security Emergency na ikinokonsidera ngayon ni Secretary Francisco Tiu Laurel. Ayon kay House Quinta Committee Overall Chairman at Albay Representative Joey Salceda, ang naturang hakbang ang hiniling nila sa D A dahil hindi naman maituturing na wala itong kapangyarihan na sugpuin ang manipulasyon ng presyo sa merkado. Hinimok din nito si Laurel na tutukan ang mas mahigpit na enforcement laban sa hoarding upang maisakatuparan ang bawas na six pesos. Bukod dito, iminungkahi ni Salceda na dapat magsagawa ng inspeksyon ang D A sa mga bodega, katuwang ang Bureau of Customs para sa post-clearance inspections ng imported stocks. Mababatid na sa isang pahayag, kinumpirma ng D A na pinag-iisipan ni Laurel na igiit ang food security emergency sa ilalim ng inamyendahang Rice Tariffication Law. Sa pamamagitan nito, pahihintulutan ang pagpapalabas ng buffer stocks mula sa National Food Authority upang mapahupa raw ang presyo ng bigas. Kabilang pa sa mga inaaral na hakbang ang pagbibigay ng basbas sa Food Terminal Incorporated o F T I na mag-angkat ng bigas upang makipagkumpetensya sa private importers. Gayon din ang pagsilip sa mga probisyon ng Consumer Price Act kung maaari itong ma-activate sa pagtugon sa issue ng profiteering. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang One Tahanan Party List nagpasalamat naman yan matapos pumuwesto sa rank thirty-seven sa twenty twenty-five election survey. Ang balitang yan ihahatid ni Brigada Jane Alido ng Brigada News F M GenSan. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pumwesto sa rank thirty-seven ang One Tahanan Party List base sa inilabas na survey ng Social Weather Stations ngayong December twenty twenty-four para sa voter preference for party list for the twenty twenty-five elections. Taos-pusong nagpapasalamat ang One Tahanan Party List sa lahat ng sumusuporta at nagtitiwala dahil ang nasabing ranking ay patunay ng mas lumalaking suporta at dumarami ang nagtitiwala sa layunin ng nasabing organisasyon. Ang pangunahing adhikain ng One Tahanan Party List ay ang matugunan ang kapakanan at karapatan ng marginalized sectors, lalo na ang mga komunidad ng urban poor at mga pamilyang naapektuhan ng dislokasyon at sakuna dahil naniniwala sila na ang bawat Pilipino ay may kakayahang umahon at bumangon sa panahon ng kawalan at kagipitan. Hindi lang din ito nakatutok sa pagbibigay ng ayuda dahil mas binibigyang diin ng nasabing organisasyon ang pag-empower sa mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng human development opportunities para guminhawa ang kanilang buhay. Nabatid na sa darating na eleksyon, limampu't limang party list groups lang ang mabibigyan ng pagkakataon na maglingkod Sa bayan. Ito si Brigada Jane Alido in the heart of changing lives sa eighty-nine point five Brigada News F M Gensan, the Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, personal na pinangunahan ni Senador Christopher Bong Go ang pamamahagi ng tulong para sa mga maliliit na negosyante sa Carmen at Santo Tomas, Davao del Norte. Dahil dito nakatanggap ang mga benepisyaryo ng livelihood kits na makatutulong sa pagpapalago ng kanilang negosyo. Naisakatuparan ito sa pakikipagtulungan ng tanggapan ni Go at ng D T I.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, gusto natin ibigay ang lahat sa taong mahal natin. Kaya tuwing gusto mong ibuhos ang iyong pagmamahal sa kanya, paghandaan mo ito sa pamamagitan po ng pagkain ng tsokolate. Ang chocolate ay may benepisyo na maaaring makatulong sa isang couple bago maglabing-labing. Ang pagkain po ng chocolate ay nagdudulot ng pagpagana sa mood ng magkasintahan dahil nakikitaan ito ng mga compound tulad po ng phenylethylamine at endorphins. Ito ay nagdudulot ng saya at kaligayahan sa magpartner. Mga kabrigada, ang sweet moments ng magkasintahan ay mahalaga para sa mas mainit at matatag na relasyon. Kaya dapat tuwing may pagkakataon na makapaglabing-labing kasama si special someone, sulitin nyo ito at tiyaking todo-todo na. Sa tulong po yan ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, naglakbay mula Dipolog City, Zamboanga del Norte si Gabriel Abitona upang humingi ng tulong sa Brigada News F M Cebu para sa kanyang dalawang taong gulang na anak na si Sabrina na may sakit na leukemia at kasalukuyang ginagamot sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Ayon kay Gabriel, nirefer sila ng doktor upang magpagamot sa Cebu dahil walang pediatrician sa kanilang lugar. Bilang isang laborer sa daungan, nahirapan si Gabriel sa gastos para sa pagpapagamot ng anak kung kaya't sa Brigada One Tahanan segment, nakiusap siya sa mga tagapakinig ng brigada para sa pinansyal na tulong. Dahil dito, ang mga kabrigada at One Tahanan Party List ay nakalikom ng twenty-four thousand pesos na pinansyal na tulong kung saan malaki ang naitulong kay Gabriel upang mapagamot ang kanyang anak.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.